Dalawang language center sa Cebu isinara dahil umano'y sangkot sa illegal recruitment. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Cebu.
Dalawang language center sa Cebu Province ang isinara dahil sa umano'y pagkakasangkot nito sa illegal recruitment sa ilalim ng utos ng Department of Migrant Workers kahapon Agosto onse, dos mil twenty-five. Ang isa sa mga language center ay matatagpuan sa Barangay Linaw, Lipata sa lungsod ng Minglanilla at ang isa ay sa Barangay Cogon, Cebu City. Ayon kay Migrant Workers Protection Bureau Director Eric Dolete, umano'y nagpapanggap ang mga establishmento bilang mga sentro ng pagsasanay, ngunit sa katunayan, sila ay nakikibahagi rin sa mga aktibidad sa pangangalap. Sa bansa ng nasabing aktibidad, ang una ay ang nagpapadala ng mga aplikante sa Japan para sa Specified Skilled Worker Program at ang pangalawa ay recruitment by referral, at ito ay ginagawa pagkatapos makumpleto ng mga estudyante ang kanilang language proficiency certification para sa Japan. Kaya naman agad na isinara ng operasyon ng dalawang language center kasunod ng closure order mula sa nasabing departamento. Kaya naman ipinahayag ni Dolete na hihilingin nila ngayon sa mga local government units na suriin ang mga business permit ng mga establishmento at irekomenda pa sa alkalde na kanselahin ang mga lisensya at business permit sa nasabing mga language center.
Based po di- dito sa aming investigasyon, lumalabas na sila po ay nagpapanggap lam- lamang na mga training centers. Ah, sila po talaga isang recruitment agency, nagpapadala po ng ah, ah, mga aplikante po papuntang Japan. Um, sila po ay nag-o-offer po ng ah, mga trabaho po, housekeeping, ayan po, no, factory working, caregivers, food processing po papunta Japan. Similar sa nung ah, naipasara po natin, ah, different lang siya sa modus kasi yung kanina ah, direct ah, recruiter po siya, whereas in this particular ah, training center, yun namang tinatawag natin siyang recruitment by referral.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.